Hi guys! Gagawa na tayo ng ating electrolytes gamit nitong ating Epsom salt, cream of tartar, at saka itong Himalayan. Dito ko na nilagay yung Himalayan salt. So yung ilalagay natin is 1/4 teaspoon. 1/4 teaspoon lang, huwag tayong magsobra. Pag 1 liter of water, 1/4 teaspoon lang ng ito, Himalayan salt. Ayan. Huwag kayong magpasobra kasi baka masobrahan. Minsan yung mga ingredients nito ay mayroon ding side effect kapag sobra-sobra. Cream of tartar. Kasi itong Epsom salt kadarating lang, naiwan nakaraan. Kaya yung gamit ko nakaraan is cream of tartar lang at saka Himalayan salt. So dahil meron na tayong Epsom salt, gagamitin natin. Ito ay 1/4 teaspoon din yung cream of tartar. Ayan. Pero itong ano natin, itong ating Epsom salt ay pinch lang siya. Hindi mo siya po pwedeng gamitan ng madami kasi ito ay nagko-cause ng diarrhea or constipation, LBM kapag nasubrahan. So, kailangan natin ng 1 pinch lang yung kailangan natin na Epsom salt. Ayan. So, ito. Ano rin siya, asin din siya. Pero iba rin. Yung makukuha natin dito vitamins is magnesium. So, pinch lang. Ganito lang kalaki. Yan. Ayan.
Dan N Nan R An
Ayan. So, ilalagay natin siya dito sa... So, ito nilagyan ko siya ng konti lang muna para may halo ng maayos. Kailangan kasi halo-haluin natin siya bago natin ilagay sa isang litrong tubig. So, kapag uminom ka nito, kailangan ay ihalo muna. So, ito na yung ating DIY electrolytes para sa buong araw. Kailangan natin ito i-consume within 24 hours kasi na-expire siya. So, dahil ako nakafasting ako from 8 p.m. hanggang 12 noon, ito yung aking iniinom para hindi ako makaramdam ng hilo, sakit ng ulo, cramps. Makakatulong siya kasi yung mga vitamins na hindi natin nakukuha sa pagkain, hindi natin kinakain, dito natin kukunin. Promise, pag nakainom ka nito na nagda-diet ka or naglo-low carb, kahit anong diet pa yan, hindi ka makakaramdam ng gutom. Okay? Thank you!